Bitbit ang mga bulaklak na ide-deliver, maagang umalis mula sa kanyang flower shop si Antonio. Yun lang, iniwan niyang nakabukas ang kanyang flower shop nang walang bantay. Pero hindi niya ito problema dahil isa itong Honesty Flower Shop. Naisip niya itong gawin nang maging abala ito sa paggawa ng floats para sa Panagbenga Festival ngayong taon.
Walang magbabantay ng shop. So trinay ko one time ng ah, siguro mga after five, five days, trinay ko na isige nga gawan ko ng ano, ah, although eh, yun naman ang ano natin dito sa Baguio, mga bisita natin, na pwede pala silang gawin natin honest shop. So so yung duration ng Baguio Flower Festival, ang ang Antonio's Flower Design naging ah, honesty shop siya.
Alok sa kanyang flower shop ang ilang uri ng bulaklak gaya ng Malaysian Mums, Rados at Chrysanthemum. Ang mga presyo nito depende sa klase at laki, at para hindi magkamali sa pagbabayad, nilagyan niya ito ng mga presyo. Ang bayad pwedeng ilagay sa cash box o sa e-wallet. Anya, simbolo ito ng pagtitiwala niya sa katapatan ng mga residente sa lungsod. Malaking bagay daw dito ang kultura ng inayan na paraan ng pamumuhay sa Cordillera. Nangangahulugan ito na kung ano ang ginawa mo sa iba ay babalik din sa iyo at paniniwala na rin kay Kabunian.
Lalo dito sa Baguio, ang daming nagsusuporta sa mga ganyan. Although, si- siyempre yung mga ano natin, kailian natin, kaigurutan, ganun sila ka ano eh, ganun sila ka concern. Kapag naggumawa ka ng mabuti para sa kanila, ibabalik din yung mabuti para sa iyo.
Katunayan, nung nakaraang linggo lang, umuwi ito sa Camarines Sur. Matapos ang isang linggo, nadatnan niyang sakto ang bayad na pumasok sa lalagyan ng pera at sa kanyang e-wallet sa bilang ng mga nabiling bulaklak. Namangha naman dito ang ilang residente.
Kinda unique kasi matetest talaga yung uniqueness ng isang tao kung mag-honest ba talaga siya or hindi. Kaya kapag uh, example, bumili siya tapos hindi niya binayaran, nasa kanya na yun <laughs> kung ano po.
Kung ibabalik
Uh, yeah, kung ibabalik niya or ano.
Mensahe naman ni Antonio sa mga may masasamang loob.
Andun yung konsensya. <laughs> Konsensya mo na ano, ah, ano pat ano natin, uh, inhonest, uh, linagyan ng honest kung hindi magiging honest yung ibang tao.
Bukas ang Honesty Flower Shop ni Antonius mula alas diyes ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.